Yung sa kanya.
Ay.
Opo.
Ay, Diyos mio, Marimar!
Ito po.
Naghiwalay ang buto, parang didikit.
Di ko alam, hindi ko alam na, basta na lang nung
Hindi.
Sorry.
na,
Alam nyo kung bakit ito naghiwalay at dumikit? Pumutok na yung meniscus. Ayan o, dikit to. Ayan.
Wala nang remedyo.
Femoral and tibial spar. Arthritic change. Ano yan, ayan o. Ang ibig sabihin niyan, nasira na yan o. Pagka siyempre, arthritic change, nakita sa tibial and femoral spar.
Video.
Napupudpud yung mga femur, femur, ano na yan, yung mga spar-spar na yan pag naglalakad tayo. Mami, ang nangyari sa inyo, ayan o, napudpud yung...
di wala na, hindi na mahilot.
Mahilot pa yan, mawawala yung sakit yan, pero hindi na natin may babalik yung dating height niyan.
Yung yun lang sakit na.
Masakit? Okay, tanggalin natin.
Kasi po,
Nahirapan ba kayo sa hagdan?
Kasi ito, ay hindi, na-hold up ako.
Na-hold up kayo?
na-hold up po siya.
Oo.
Nadapa kasi siya.
Napatid, napatid yung pagkadapa ko, parang poste, ganon.
Gago yung hold upper na yun, ah.
Nagasgas ito magmula noon.
Alin ang pinakamasakit dyan? Parehas?
Parehas sila kasi parehas sila.
Bakit isa lang yung ano?
O parang isa lang po yung may pumutok na ano.
Mm, isa lang.
Hindi isa lang ito ano, right lang ata to eh.
Oo.
Oo, kasi sabi ko dalawa.
Ayan o, right.
Pero siguro po sa puwersa ng paglalakad, pati isang tuhod niya masakit na.
Ayaw naman na yung doktor.
Sige, higa kayo mami. Karatingin na natin.
Ay, eh, ito na.
Pero pag tinanggal po yung, pag natanggal yung pain, ba, may possibility babalik, gano'n.
Oo! Hindi, ganito yan, ganito yan. Yan kasing ganyan, pudpud na yung meniscus niya.
Halika na.
Oo.
Sa medial meniscus niya. Hindi na siya totaling babalik. Mawawala lang yung pain, makakalakad siya na maayos. Ganun lang.
Oo.
Pero yung height ng meniscus, hindi na, kahit Diyos, ay Diyos, sorry, sorry. Diyos lang pala makapagbalik nun. Kung gusto niyo bumalik yun, papa-opera nyo, papatungan ng sapi yun.
Pineapple. Ah, Diyos. Pineapple juice. Ay, hindi apple.
Kumbaga,
Akala ko pineapple juice.
Pineapple juice daw sabi.
Sa apple juice pala.
higa kayo ba? Hindi, sorry.
Higa anay. Higa ka daw.
O,
Higa kayo, nanay.
Ah,
higa ka daw.
Higa.
huwag mo. <laughs> San Pedro ni Nuang.
Eh, seventy na po yan. Sabi ko nga, pag pinahila sa'yo, baka mag-crack na eh.
Hindi.
May mali-mali po yan kasi baka parang nagugulat ba?
Bigla.
Mali-mali.
Hindi, nasa, nasa, nasa akin na yun kung paano ko kontrolin kahit seventy-five ka. Nasa akin na yun kung paano. Relax lang. Nahirapan ba kayo sa hagdan?
Pag umaakyat anak ko, wala na kaming hagdan.
Ayun. Yun ang maganda. Wala kayong paghihirapan. Eh, di, siyempre kung magmamore kayo.
Oo, pag pum- magala po kasi siya.
Pag nagbubulrom ako anak, uminom ako ng dalawang tramadol para mawala yung sakit.
<laughs> Pansamantagal lang yun.
Oo, pag uh, wala na naman yung bisa, ayan na naman.
Lagyan na natin to ng knee support.
Ayan, may knee support po yan parati.
Pitikin natin. Asan?
Hindi po niya dala.
Very good. Relax.
Ay, iyot! Ay, boto! Ay, nuang kabalyo! Ay, nuang kabayo! <laughs> Ano ko boto nuang? <laughs> Ay, sus na.
<laughs> Yung pala yung sinasabi mo. <laughs>
Ay, nuwang kabayo.
Last na, isa pa.
Ay, aswang-aswang.
Yeah. seventy years old. Okay lang yan, hindi mapuputol yan. <laughs>
Oh my God.
Buti nga po hindi kayo namumura yan.
Oh my God. Oh my God. <laughs>
Yung pala, yung pala yung one,
Mali-mali po yan.
Oo nga, sabi ko sa'yo, pigilan mo yung ano mo
may mali-mali.
Dapat bubusan agad.
eh. <laughs>
<laughs>
Ay, naku.
Walang sakit yan, anak, pag nag-ballroom.
Oh, eh palagi sana kayo naka-ballroom.
<laughs> Umiinom ako ng gamot.
Magbo-ballroom kayo palagi.
Umiinom siyang gamot para lang maka-ballroom po.
Okay yan, para palagi kayong bata.
Makasumba.
Oh, kasi nakahilos pa ako eh.
seventy years old na kayo. Tama yun.
Pero hindi naman masama yun po kung lagi siyang ano, nagsusumba.
Di.
Nagsusumba ako, anak eh.
Tama yun para lagi kayong bumata. Maniwala kayo kasi papawisan kayo ron. Huwag niyo ititigil yun.
Kaso masakit na.
Hindi, ito, ayusin na nga natin eh.
<laughs> Ayun. Oh, pag oh, kaya pag sumakit ulit, bumalik ka ulit kay ano,
Ayusin na nga natin.
Ay, oo, parang
three M.
Ito kasi nga, sira na yung ano, hindi na ito may babalik sa dating.
Oo, yun din ang sabi nga ng doktor.
Iiwas lang natin yung naiipit na A C L at P C L sa gitna. Kaya masakit. Pero pag naiwas na yon,
Oo, nagkikiskis na no, sir.
oo.
yo, nagkadikit na yung sa medial niya eh.
Paputol na lang natin, master. Palitan natin ng bakal.
Palitan natin to ng ano.
Pinahilot ko yan, anak ko, sa manghihilot.
Roy, ba, ano Roy?
Ay, lalo naman sumakit. Lalo hindi na ako nakalakad.
Hmm. Eh, iba kami nun. Hindi naman,
Oo nga.
Hindi na ayon.
siyempre, kanya, ano tayo, kanya-kanya tayo ng method. Baka iba yung method na ginamit niya eh. Ito sa akin, Kasparogi method to. <laughs> Palagi lang kayo, di ba mayroon kayong ano, knee support? Ito, pansamantala lang to, palitan nyo na lang to, ha?
Oh, meron na. Oo na.
So, i-testing natin sa hagdan. Kung okay na.
Kasi nahirapan siyang ano kung kwan tatayo pag matagal na nakaupo.
Isa anak ko ah.
Ay, sorry, sorry, sorry. Meron pala.
Parehas yan eh.
O kahit yung isa, pero yun ang mas masakit, ma.
Ay, tigil na natin yan. Tama na isa pa.
Ito na, ito na yung pinaka ito na yung pinakakaabangan.
Parehas yan.
Hindi, yan yung mas masakit.
Ay, yutan ko to, nuwang kabaryo.
<laughs> Nandito na kamo eh.
Ay, aso kabaryo. Ay, ay. Ah.
<laughs> Isa pa, alas na.
Ay, nuwang. Ay, yutan. Ay, buto nuwang. Ay,
Ano ba yan?
<laughs>
ay.
Ay, naku. Tingnan natin kung makakalakad ka na ng ano, mas mabilis.
Mm, tingnan natin ah.
Buti po nakamotor.
Sabagay, araw-araw nyo naman nakikita to. Si Mami, alam niyo yung ano yung routine.
Ay, hindi anak ko. Nasa Olongapo sila ito eh.
Oo, naiiwan po siya sa bahay.
Sino ang mo?
Yung, ang kaasawa ko, yung anak ko may stroke.
Mm.
Mm, yung, ano, fifty, O, magfi-fifty-one.
Ilan taon na yung anak nyo?
Sarap, pre. Hindi ako nangangalay ngayon.
Oo. Si Kuya Jeff.
Yan, ang sakit yan.
Ang sarap po, hindi ako.
Hindi mapaniwala.
Hirap, hirap akong maglakad yan kanina.
Yan ang tetestingin natin. Pero ito, wala kasing x-ray, hindi natin nakita yung ano eh. Hindi katulad tong kanan. Alam na natin kung alin yung sira dito sa panloob, medial.
Ah, oo. Yan lang po sa kabila ang ano.
Yun ang may x-ray. Ito, hindi ko nakita. Pero the same lang din naman ang method niyan.
Sabi naman ni doktora ko, parehas naman daw.
Parehas ang sira. The same lang din.
Iwan ko anak ko, ayaw, ayaw naman niyang kunan. Sabi ko, dalawang
Oh, sige nga.
Pero wala na remedyo.
Lakad kayo, mami. Testing.
Tayo, tayo ka nga.
Testing, testing.
Masakit pa ba?
Malalaman natin.
Ano, kailangan pong tugtog para makasayaw?
Oh, ganun, mami.
Itaas-taas mo na. Ay, sorry.
Oh, ba't pinatay mo yung ilaw?
ayos na, konti na lang sakit.
Ayos na.
Oo.
Testing doon sa kalsada. Ay, sa hagdan. Testing doon.
Oh, maglakad ka daw doon.
Sige.
Tingnan mo yung lakad mo kanina na mag, ano, ngayon tingnan mo kung kung mag-ika-ika ka pa.
Sino?
Mabilis ka na ba maglakad?
Aba, mabilis na, mabilis na, mabilis na lumakad ah.
Diyan, diyan, andyan.
Hindi mo na binidyon.
Ba? <laughs> Dalawa ha?
Bakit tumatanaw?
Pero kakalakad less ka.
Oh, akyat ka, masakit?
Lakad, master, maganda. Kanina eh, ika-ika.
O, dahan-dahan, huwag ka namang magmadali, baka bumalik.
Kaya nga, anong ginagawa dyan?
Konti na lang.
Pwedeng na magsumba ulit ito. Mukhang magsusumba na ulit ito.
Halika na dito, ma. Ako naman.